Ayan guys, piniprito ko na yung ating fish, fry fish. Ayan ay uh, gusto ko malutong, ayan. Ito yung ulam namin guys, hanggang gabi na namin ulam ito, yung uh, pre-prito namin yung isda. Hanggang gabi na ito. Ayan. Ayan. Piniprito ko na siya para sa aming pananghalian. Hanggang hapunan na ito guys, uh, mamayang gabi. Yung iba ay lagyan ng gulay, pero ngayong tanghali ay prito kami. Siyempre may panulak tayo. Pagka pag ganito yung ulam namin guys ay uh, pag walang uh, gulay, panulak niya yung, alam niyo na yung panulak. <laughs> Coke. Masarap kasi mag uh, kumain ng uh, prito tapos mayroong kasamang Coke, di ba? Sprite o kaya Coke. Mm. Masarap din, madali ka mabusog eh pag may partner na Coke. Ayan guys, medyo crispy-crispy na yung ating piniprito. Ayan. Tumatalsik! Wala kasi akong available na ano, yung panglagay sa chicken. Yung mix, ano yun? Yung mix sa uh, breading ba yun? Dati hindi ako maubusan na yun, naubusan ako yung ano kasing binibili ko, yung buhay bawang ba yun? Masarap kasi yun. Naubusan ako kasi yan ang nilalagay ko sa mga prito-prito, lalo yung bangus. Hmm. Ayan guys, isa na lang natira. Oh. Hindi ko na ano na diyan. Oh. Nakasya. Ayan, oh. Tama-tama lang yung nilagay ko na mantika. Ayan guys, super crisp, crispy. Ayan, gusto ko yung ganitong luto, yung crispy. Ayan. Ito yung gusto ko sa galunggong, yung iprito sa na crispy crispy. Kasi pati pati tinik kainin mo. <laughs> Tinik na lang ang maiiwan sa pinggan kapag ang galunggong ay piniprito mo. Ito yung gusto ko sa galunggong, yung iprito sa ng um, crispy. Yung galunggong na ganito kalaki, yung ganito. Yung ganito kalaki na galunggong, masarap kasi iprito. Tapos yung may mga maliliit na galunggong, yun ang gusto ko pang ano, yung Nilalagay sa ano, sa dahon, tapos ipaksiw. Yun ang gusto ko sa galunggong, yung maliliit. Nilagay mo na siya sa dahon. Dahon ng saging ba yun? O kaya dahon ng uh, gabi. Ayan ay crispy-crispy. Yan ang ulam namin mamaya. Ayan guys, crispy-crispy. Mayroon pa doon isang salang na lang.